Barbecue longganisa. Try natin. Maluwalhating araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Ito ang ating ulam mo. Barbecue longganisa. Try natin. The best siya, mga kaibigan. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryong manggawa lang ako. Kaya ang sahod ko ay 456 ng kada araw. Kaya inugali ko magtipid, mga kaibigan. Ito, 24 pesos lang yung dalawang piraso, mga kaibigan. Adose yung isang piraso ng longganisa at inasal lang natin. Kinalabasan, barbecue na siya. Robert? Ito pa. Sarap. Malasang malasa sa mga kaibigan. Talo pa yung piprituhin mo siya. Wala yung prinito dito. Ito ang pinaka the best na luto dito, mga kaibigan, barbecue. No. Sarap ng pagkakaluto. Parang Mang Inasal, mga kaibigan. Sa halagang 24 pesos mo, mga kaibigan, special na yung ulam mo. Pagka yung longganisa, ginawa mong barbecue. Wala pang sausawan niya, mga kaibigan, dahil nagtitipid nga tayo. Yung apoy ng uling, mga kaibigan, hinaan mo lang pagka maggaganito ka, no? Magbabarbecue ka. Kasi na yung barbecue, yung ano, mga, ano ba yan? Pork chop barbecue, no? Namin. Diba? Diba?
Yummy. Manamis-namis, mga kaibigan. Saka masarap yung nabili kong barbecue. At bagay na ba, ay hindi pala barbecue, no, longganisa. Bagay na bagay lang siya, mga kaibigan, gawing barbecue. At nasiraan nga pala kami, mga kaibigan, ng service, kaya nandito ako sa jeep. Hindi naman to yung service namin, nandun sa gilid, no. Nakitambay lang ko dito at dito na ako kumain kasi mapresko. Pasok na pasok yung hangin. Nag-overheat yung sakyan namin, mga kaibigan. Hindi pa naman masyadong overheat ba. Tumaas yung temperature gawa ng sira yung radiator, mga kaibigan. Grabe kasi ang init ngayon. Yummy. Yummy ah. Sarap. Solve naman tayo, mga kaibigan, sa tanghalian. At last day ngayon, mga kaibigan, rest day naman tayo bukas. Bango ng ating baunan. At sa muli, mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, at lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon, basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all, mabuhay.